Uh, na, naisaksak daw sa may two twenty. Kasi one ten siya. Oh, one twenty siya. Oh, yan. Oh. one twenty, fifty to sixty kilohertz max power, one thousand watts. Yan, A C na one twenty. Kaso na erekta sa two twenty. Welcome to my vlog. Yun, ginabi na naman tayo. <laughs> six fifty-five na ng gabi. Oh. Gabi yung, ginabi yung pagbaba ni pare dito. Kay shoutout kay paring Mar. Ito, may dala siyang package dito. Oh. <laughs> Nakamalita pa oh. Ayan oh. Sana di tayo makopyright. Oh, nakamalita siya oh. Bushy, Bush. Oh, di ba? Maleta. Mag-a-abroad ni si pare. <laughs> Ayan, Bush na. Ito, may kwan siya dito. Dinala siya dito sa akin na amplifier daw ito eh. Uh, pati ako, di ko rin alam kung ano ito eh. <laughs> Basta dinala lang dito sa my shop ko. Eh, sakto, wala akong may co-content. And then, syempre, eh, gawa natin ng video. Sayang yung ads eh. Magdi-December na. <laughs> Ito, Bose na uh, L one model powered L one trademark. Sana hindi tayo makopyright dito. Ito ba yung model niya? Pasensya na sa kamay natin, medyo marumi ah. Pauwi na tayo eh. Ano, dilim na dilim na sa labas oh. Pahabol lang ito para may content tayo. Ah, uh, Laurente, hindi ko alam kung pangalan niyan. Maleta oh. Yan, i-review lang muna natin kahit saglitan lang. Halos di makuha ng camera ko. Yan, yan yung kabuuan niya. Maleta siya. Kala mo kampana oh. <laughs> Yan. Ah, uh, basta sabi sa akin, amplifier daw ito eh. Hindi ko alam kung may kasamang speaker ito. Ayan nga natin. Parang wala naman. <laughs> Oh, ayan. Ito yung mukha niya. Hindi ko alam kung paano ko to i-explain o ipaliwanag dahil uh, hindi natin alam kung ano ito. Basta amplifier daw ito. Ayun, shoutout pala muna sa uh, nag-comment sa akin doon sa may nakaraang previous vlog ko. Babawi lang ako ngayon. <laughs> Na nakwan daw na mag-aral daw muna ako bago mag-vlog. Porket may pinag-aralan siya eh. Ganun siya magsalita. Gayon kayo magsalita sa tao o kapwa nyo. Eh paano bago kayo nag bago kayo mag, magsalita or mag negative comment, eh yung napanood nyo intro lang, hindi nyo naman napanood yung buong video eh. Tapos sasabihan nyo ako na mag-aral muna na bago ako mag-vlog. Oh, meaning ko, pitong taon pa lang naman ako talaga na uh, as technician at saka uh, TESDA lang ako. Pero pinagmamalaki ko yan. Tsaka hindi porket wala kang pinag-aralan o anong degree ka, eh, hindi ka na pwedeng mag-vlog. Kahit na mababa lang yung pinag-aralan mo or May kaalaman ka, pwede ka mag-vlog, di ba? At least makapag-share ka sa kapwa mo ng uh, kaalaman mo. Hindi tulad sa iba dyan na may pinag-aralan nga, pero ang ugali, para wala namang pinag-aralan. Ayaw pa mag-share ng kaalaman. Imbis na mag-comment ng maayos or magbigay ng advice, eh, babanatan yung uh, isang technician or isang vlogger na sabihin na lang natin na walang pinag-aralan, na may konting alam lang. Dapat i-correct nyo kung may mali, di ba? Hindi yung babanatan nyo. Shoutout sa'yo, sir. Baka pa namang professional sa may profile mo, pero ugali mo, hindi professional. Ayun na, na-vlog nyo si Solid G. Naantay-antay ko reply mo, hindi ka naman nakapag-reply. Ayan, balik tayo rito. Ang kwan daw dito, sabi sa akin ni pare, kasi hindi ko pa naman na-test to. Sunod na lang na video siguro. Ah, uh, na naisaksak daw sa may two twenty. Kasi one ten siya, oh, one twenty siya, oh, yan. Oh. one twenty, fifty to sixty kilohertz max power, one thousand watts. Yan, A C na one twenty. Kaso na erekta sa two twenty. Tapos yung power supply nito. Class D yata to, class T D. Malaman na lang natin to sa sunod na video ko pag nabuksan na ito. Sa ngayon, ito lang muna. Mga walong minuto lang. Meron lang ako may, mang, may upload. Ito yung mga input niya. Yan. Tapos, may phantom din siya, oh. Sa mic siguro to. Ah, sa mga nakakaalam nito, or sa mga nakagamit na nito, or meron na nito, eh comment na lang kayo dyan sa may comment section kung ano yung unit na ito. <laughs> Amplifier lang ba ito? Amplifier lang ba ito? Or anong... Basta, comment na lang kayo dyan. Oh, ito yung line out naman to. Tapos ito yung mga insert niya. Yan, ito yung mga control. Data. L one, trademark model, power stand. Angas ah. B one, base module. Bah. Use with four wire speak on cable. Minimum four ohms. Tapos ito naka-remote. Ito naman, hindi ko alam kung para saan ito. Bukas na lang pag nagmamadali kasi si pare. <laughs> Tsaka pabuksan namin ito. Para malaman natin kung ano yung laman nito. O, ayan o. Ito yung pinaka uh, panel niya. Laman niya, silipin natin. Kung makita sa camera. Basta mabigat siya eh. Parang sinbigat ng mga power amp din. Tingnan natin likod nito. O yan. Ito, original talaga oh. O, bilisan lang na kwan. Ang copyright tayo dyan eh. Mademanda tayo. Credit muna mga boss. <laughs> O yan na. Pinatayo ko na siya. O, sinandal ko na siya sa may pader. O, laki niya oh. Akala mo kampana. Oh. Ayan. Bush.
Angas nito. Nakamaleta pa talaga siya, oh. Ba? Maleta siya, mayroon siyang tour case. <laughs> Tingnan natin laman niya. Angas, oh, gan- ganito siya. Sa tingin nyo guys, magkano kaya yung halaga nito? Sa mga nakakalam, comment nga dyan sa may comment section. Diba? Sana madali ni Solid G ito. Ah, tsaka yung kwan pala, yung bus na uh, in-upload ko nung nakaraan sa mga previous vlog ko, wala na, hindi natuloy yung transaction doon. Medyo hindi kami nagkakaintindihan ng may-ari. Pero okay lang, uh, respeto pa rin naman sa kanya eh. Medyo kwan lang, hindi lang kami nagkakaintindihan. Kaya wala, hindi, hindi matutuloy yung mga susunod na video tungkol dun sa may Bose na uh, amplifier na dalawa na tanggap ko. Uh, ito ulit, may Bose na naman ulit tayo. Sana ito, tuloy na to dito. <laughs> Si paring Mar naman nagdala dito sa akin eh. Uh, basta abang-abang na lang kayo sa mga susunod na video dito. Pag na, siguro bukas, pag na puntahan ni paring Mar to, mabubuksan natin. Mapapakita ko sa inyo yung laman ng itong unit. Diba? Eh, siyempre, eh, sa mga gitong bagay, eh, ignorante tayo eh. Sa mga hindi pa nakakita nito, pero sa may mga meron na, tsaka uh, nakakita na nito, eh, basic na lang sa kanila yan. <laughs> Kaya, banata na naman ako sa comment section, sabihin eh, mag-aral muna tayo. Hindi na, hindi na kailangan na mag-aral. Tanda na tayo eh. <laughs> Uh, respeto pa rin sa uh, mga may pinag-aralan na karespe, respeto. Na marami na, marami na ako na dyan eh. Mga nagre-recorrect. Kung may mali man, di ba? Nire-recorrect yun, saludo ako doon. Pero sa taong may pinag-aralan, pero ugali, walang pinag-aralan, eh, minutes, hanggang dito na lang. Promotion muna bago magtapos, di ba? <laughs> Di ba? Wala kayong nakuhang aral dito sa vlog ko na ito. Uh, promotion sa mga gusto magpa-repair along Sauyo, Quezon City. Eh, pwedeng walk-in, pwedeng deliver. Kung payag kayo na papadeliver dito, eh, tumatanggap ako niyan. Address number forty-one, Don Julio Gregorio Street, Sauyo Road, Sauyo, Quezon City. Uh, Facebook page sa mga hindi pa nakapag-follow, paki-follow, and then siyempre paki-share na mga walang kwentang video natin. Eh, YouTube channel sa mga hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe, like, share, and then siyempre paki-hit ng bell button sa gilid para updated ka sa mga susunod na video natin. Ingat, God bless, and then peace sa atin lahat.